Today ngayong araw mga kuys ay samahan nyo kami sa isa na namang masayang nature trip. Samahan nyo kami nang matanggal ang inyong stress at papalitan natin ang inis. Day two nga pala ngayon ng Oriental Mindoro Influencer Familiarization Tour dito sa Gloria. Grabe, sobrang saya ng bamboo-based activities na ginawa namin dito at sobrang sasarap ng mga dish na inihain sa amin. Kawayan is fun, Gloria po sa amin, ngani man din. Tara, let's G! Ngayong araw mga koys ay nandito nga pala tayo sa Malubay Ecotourism dito sa Gloria. Medyo maaga nung nakarating kami dito, kasama ko ang Napadaan Lang Channel. Nauna pa kami doon sa ibang influencer, galing pa kasi sila ng puerto. Habang walang ginagawa ay nag-ikot-ikot lang muna kami dito. Napansin ko nga itong napakalaking rebulto ng paniki. At syempre kung stress ka, meron din sila ditong stress wall. Pwede mong ilabas lahat ng stress mo dito at batuhin mo sila ng bote.
So ayan, mga pain, yung mga ex ninyo. Ayan. Yan. Anong sakit man din. Ayan. Bulis na jowa. Ayan. Scammer, utang, mga toxic sa buhay nyo. Ayan.
Dahil medyo tanghali na rin nung nakarating kami dito ay nakakagutom na rin. Di na kami nagpatumpik-tumpik pa at sumabay na kaming kumain dito sa mga staff. Ako nga ay iba rin yung nauuna, nauuna rin kumain. Kaya ayun, shoutout sa mababait na staff ng Twin Panton Cave at sa mga tourism officer ng Gloria. Pagkatapos namin kumain ay naggala-gala muna kami dito. Grabe, sobrang laki ng mga itlog ng balinsasayaw to. Kung tawagin dito sa amin ay layang-layang. Sa inyong lugar ba mga kuys, anong karaniwang tawag dito sa ganitong ibon? Balita ko kasi mga kuys, meron daw ditong kuweba ng balinsasayaw at mga paniki. Kaya hindi matatapos ang araw na to, pupuntahan din natin yon. Next spot na pinuntahan ko naman dito ay yung tinatawag nilang bamboo boat. Pag sumakay ka dito ay makikita mo yung overlooking view ng lugar. Pwede mo ring iswing ito kaya talagang mag enjoy ka. Sunod naman natin puntahan yung bamboo slide nila dito na na-picture sa biyahe ni Drew.
So ayun guys, ito yung bamboo slide nila. At ang capacity lang nito is dalawang tao. So medyo mahaba rin to kung titingnan niyo. Ayan guys, pakita mo doon yung ano nila. Yun. Hanggang dulo pa yan. Kaya sobrang mag-e-enjoy talaga kayo dito pag sumakay kayo.
Sige, kuya. Walang reaction tayo.
Pagkatapos ko mag-ikot-ikot ay nagpahinga lang muna ako dito sa bangko. Grabe, ang sarap tumambay dito at ang ganda pa ng tanawin. Sobrang presko din yung hangin at talaga mag enjoy ka. At habang iniintay yung mga kasama naming influencer ay nakipagkulitan muna kami dito sa mga grade twelve student na nag-i-immersion dito.
Ako po ay nasa labas. Hindi po ako pumasok ng, pin- ng loob. Um, ang definisyon ng magnanakaw ay papasok at walang aabog-abog ay magbubuklat ng kagamitan niya sa pribadong lugar na. Ang aking pong ginawa ay hindi masama. Dahil ang aking konsensya ay clear.
Nice.
Pwede.
Hey!
After that ay pinasyalan ko rin yung spider web nila dito para ma-experience din namin. Kahit medyo nakakatakot ay sinubukan ko pa rin. First time ko rin lang makaka-experience nito pero sobrang solid pag nandito ka sa taas. Para ka dito si Spider-Man, your friendly neighborhood, pwede ka na rin magtumbling. Pwede ka rin mag-picture-picture dito, kaya tara, subukan nyo na rin. Pinatikim din sa amin ng Gloria Tourism yung napakasarap nilang kakanin dito. Nag-picture-picture din muna kami dito habang iniintay pa yung ibang mga kasama namin. Pagkatapos ng ilang oras ay dumating na rin yung ibang nating mga kasamang influencer. At dito nga ay sinimulan na rin namin yung mga activities namin na gagawin. Dahil sa kilala ang Gloria sa kanilang kawayan na produkto. Dito ay pinakita nila sa amin kung paano magluto ng lomi at lumpia na gawa din sa labong. Kaya tara mga kuy, subukan natin tikman. Tara, kain tayo.
Ang tawag dito?
Magkakasabay tayo.
Lumpiang, lumpiang sariwa nila.
Lumpiang sariwa. Araw ng panyo.
Tikman natin.
Labong.
Grabe mga kuy, sobrang sarap at first time ko rin lang dito makatikim ng lumpia na gawa sa labong. Ang dami nilang hinandang pagkain dito sa amin at sobrang sasarap pa. Talagang mag enjoy ka dito sa Gloria. Hitik na hitik talaga ang lugar na to sa magagandang tanawin at masasarap na pagkain.
So ayun mga koys, tara, kain tayo. Titikman ko guys. Ang laki naman ito. Yan guys, first bite, tikman natin. Sarap! Nakalimutan ko na sa Gloria nga pala ako. Ano daw?
Sarap to.
Quality.
Ay.
Quality ba yan? Quality.
At dito nga ay sinubukan na rin ng mga kasama natin na experience yung bamboo boat.
Alam niyo na kung saan kayo pupulutin.
Sinubukan na rin nila dito yung bamboo slide at yung spider web na akyatin. At para sa pinale ay sama-sama namin pinasok yung kilalang kuweba nila dito. Ito yung kilalang Twin Panton Cave kung tawagin. Grabe mga koy, sobrang thrilling at excited yung experience namin dito. Unang pasok mo dito ay makikita mo yung balinsasayaw at yung mga pugad nila. Pagkatapos nun ay susuot ka sa butas at doon mo naman makikita yung pugad ng mga paniki. Sa una ay matatakot ka pero sa bandang huli ay mai-enjoy mo na rin. At nung nakapasok na nga kami sa loob ay grabe, sobrang dami ng paniki dito. Sobrang solid at ang saya ng ganitong mga experience yung makita mo yung mga paniki ng malapitan. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ng ilang minuto ng buhay nyo. Abangan nyo yung day three natin at pupunta naman tayo sa Pinamalayan. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay. Like and follow for my next video. I love you all!